Pag-uwi ko sa bahay nung graduation day, sinalubong ko agad si Papa at kasalukuyan po siyang nagpapagaling noon. Nangako po ako sa kanya na, Pa, magiging isang registered criminologist po ako. Ipapasa ko po ang aking board exam ng isang take lang. Ako po si Kevin D. Aseo, twenty-four years old, dating taho vendor at ngayon ay isa ng licensed criminologist. Maagang namulat ang aking pamilya sa hirap at realidad ng buhay. Apat kaming magkakapatid at ako po ang ikatlo sa aming magkakapatid. Sa gitna ng pagsubok, ang aming ama ang nagbigay sa amin ng pag-asa upang huwag sumuko at patuloy na magsumikap para magtagumpay sa buhay. Sa kagustuhan ko makapagtapos ng aking pag-aaral, kahit sobrang init sa lansangan ay ito'y aking tiniis upang maging isang alagad ng batas. Ito po kasi ang aking hangarin sa buhay para makatulong po ako sa aking mga magulang. Sa bawat hirap na aking pinagdaanan, hindi ko nakalimutan ang aking pangako sa aking magulang at sa aking sarili na maging una sa aming pamilya na isang licensed criminologist.
Kahit nag-aaral at nagtatrabaho. Sir Kevin Aseo ay nagbigay sa amin ng malaking impact, lalong-lalo na nagbigay sa amin ng malaking motivation para magtuloy sa advanced R O T C. Alam naman natin ang R O T C ay ang pag-undergo ng military training while studying in college.
Nakita ko yung pagiging porsigido at desidido siya sa pag-aaral niya, sa pagtatrabaho, tapos kung paano niya na-manage yung pagiging R O T C officer din niya. Yung magsasabi siya ng maaga na, ma'am, ganito yung schedule ko, magtitinda po kasi sana ako ng ganitong araw.
Ilang araw bago ang aking graduation, isang napakasamang balita ang dumating sa aming pamilya. At ito po ay na-stroke ang aking ama. Pag-uwi ko sa bahay nung graduation day, sinalubong ko agad si Papa at kasalukuyan po siyang nagpapagaling noon. Nangako po ako sa kanya na, Pa, magiging isang registered criminologist po ako. Ipapasa ko po ang aking board exam ng isang take lang. Nakita ko sa mga mata niya ang pagmamahal at pag-asa na lalong nagpatibay sa akin upang abutin ko ang mga pangarap ko sa buhay. Yun ang pangako ko sa kanya at yun ang naging inspirasyon ko. Habang nakikita ko ang aking ama na lumalaban sa kanyang sakit, mas naging matindi ang determinasyon ko para magtagumpay. Ang bawat pag-aaral at oras na inilaan ko sa paghahanda ng board exam ay puno ng pangako at pag-asa para makita niya ang aking tagumpay.
Malaki ang pasasalamat ko sa Jose Rizal University. Binigyan nila ako ng pagkakataong makatanggap ng scholarship na naging tulong sa akin para maabot ko ang aking mga pangarap sa kabila ng hirap ng buhay. Sa mga katulad ko na working student at nahihirapan sa buhay, ang maipapayo ko lang sa inyo ay huwag tumigil at patuloy na manalig sa taas dahil walang ibibigay ang ating Panginoon na pagsubok na hindi natin kakayanin.
Kuya, kaya pa po ba?
Kaya pa, miss. Kakayanin. Ahu! Ahu!